Kiss, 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 Kis kiss, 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 kiss. kiss, kiss. Ooh, ah oh, isa pa, isa, pa. isa oh, love isa pa. Love, love. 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 Oh, love. love, ate, love. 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 Naya, love. love kaya. Love, dali, love. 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 Oh, love daw. Ay, kikis daw siya. Oh, love. Kiss, kiss. kiss daw, kikis daw kiss, siya. Kiss, stop, oh, dali. Oh, love, love, love. <laughs> <laughs> oh, love. <laughs> Ayaw na niya. Yung... Ayaw na niya. Yung... Ayaw na, yung... na, na niya. Ayaw na. Ayaw na, na mapakis niya ate. Inap na daw. Stand up na. Stand up. Stand up. Kaya po halik na halik sa akin. Stand up. Stand up na. Stand up na. Kalo niya palakpakit. Ayaw na.